Sa ilog na ito, nagtapos ang buhay ng mag-live-in partner na ito sa Barangay Tadiangan, Tuba, Benguet. Ang sinasakyan kasi nilang motorsiklo, nahulog sa halos tatlumpung metrong lalim na bangin pasado alas diyes ng umaga kahapon, October twenty-nine. Ayon sa Tuba Municipal Police Station, papunta raw sa isang resort sa lugar ang mga biktima nang maganap ang insidente.
Purpose yata is uh, for swimming. Tapos doon sa site na is mayroon atang taga doon na nakapansin na kwan. Bakit ang bilis nung motor?
Opo.
Uh, probably is uh, loose brake, tapos yun na uh, sumalpok doon sa uh, concrete barrier ng northbound lane, tapos tumilapon na doon sa ilog. Pati yung dalawang kwan, uh, yung dalawang biktima, ma'am.
Hmm.
Sa lakas ng pagkakabangga, pareho silang tumilapon at nahulog sa ilog. Sa lala ng kanilang natamong sugat, idineklara ng mga otoridad na dead on the spot ang dalawa.
Yung lalaki po is accordingly is uh, yung kwan, head injury, tapos yung babae is, ma'am, is uh, spinal cord injuries. Mayroon po silang helmet, ma'am.
Hmm.
Dalawa sila.
Ayun po, pero sa lakas ng ano, impact talaga sir is hindi na kinaya sir 'no?
Yung impact talaga na pagkauntog sa bato yung talagang kwan.
Ayon sa barangay, accident-prone area raw ang lugar.
Ah, sharp curve nga, tapos medyo masikip.
Hmm.
Ah, actually, nung isang isang buwan may nagbanggaan doon mismo <laughs> na dalawang sasakyan. Ah, sa barangay po, yung pagpapaalala po, yung paglalagay namin ng mga kwan, yung slow down, yung ganun ang kwan namin, na shift to low gear. Meron naman po mga ganun.
Pawang trenta'y tres anyos ang edad ng nasawing mag-live-in partner na nakatira sa Baguio City. Nakatakda namang iuwi ang kanilang mga labi sa Nueva Ecija para paglamayan ng kanilang pamilya. Vanessa Bugtong, R N G News.